Palayok nga pala ang gamit ko sa pagluluto, mamaya malalaman nyo kung bakit. Pinagsunod-sunod ko, saan ko nga pinagsabay-sabay, Apo. Ngayong araw ay mag-uulam kami ng bangus. Ilang araw na kasing lagi na lang malunggay ang aming ulam. Sakto nag-request si Abuji ng fish, kaya eto pagbigyan. Grabe na talaga ang bilihin ngayon, dalawang piraso lang, 1 kilo na sa halagang 200 pesos. Sakit sa bulsa. Pero ika nga, mas okay na ito dahil hindi ko din naman mauulam ang perang 200 pesos kung sakali. Bago nga namin lutuin ay atin muna itong lilinisin. Tanggalin na natin ang ipos, wala din naman ng silbi yan. Tanggalin ang kaliskis, magkabilaan, saka natin hiwain sa may bandang tiyan. Hilain dagiti mabagbagis na, merong nangisitnan, saka natin kauten ang sa Ilocano ket apronan. Dapat marunong tayo nito dahil pag nabetak daw, magiging mapait ton daytoy sidan. Kaya kailangan dito dahan-dahan at alam mo nga pakiramdaman. Sa mga eksperto dito, kahit nakapikit sila, mabilis lang nila itong makuha. Sa tuwing ginagawa ko ito, feeling ko naka-jackpot ako pag nakukuha ko ng buo. Satisfying ti rikna, ganito din ba kayo? Shout out sa mga nagtitinda ng isda ng mga followers natin. Tara, intayon agluto. Kakaiba nga pala ang style kong magluluto, saan yun nga dildilawen, Apo. Ang kailangan ko lang dito ay tatlong rekado, kamatis, luya at sibuyas. Lahat ng ito ay tadtaden tayo, komporme, bahala ka na kung anong gusto mong tadtad. Palayok nga pala ang gamit ko sa pagluluto, mamaya malalaman nyo kung bakit. Magpainit na tayo ng tubig at hintayin kumulo. Pag kumulo na, ilagay mo na ang mga rekado. Pinagsunod-sunod ko, saan ko nga pinagsabay-sabay, Apo. Lalagyan din pala natin ng shrimp cubes pampasarap. Ilagay na natin ang buong bangus. Ito na yung reason kung bakit ang gamit ko ay palayok para magkasya ang bangus. Nagtataka kayo siguro kung bakit hindi ko hiniwa-hiwa. Para pag inulam namin ay yung tinik ay madali na lang makita at makuha, lalo na may bata kaming kasama. Mahilig pa naman sa isda. Konti lang na pampaasim dahil may bata. Konting bitsin at asin, takpan natin, pakuluan ng ilang minuto pa. At eto na nga, buong buo na naluto ang isda. Serve na natin, kain na!